Baka natin hagisan yung ano. Yung spot ni Michael Bublé.
Ano?
Bilog na bilog to ya. Ganda yagis.
Naka-effort, effort.
Ay, ang dami. Ang dami pare. Ito ka, kita mo. Tutukan mo doon. Ang dami. Hindi makakawala. Dalag yata to kaya ano. Sirena. Ayun oh. Ang galaw. Uy, nakalabas. Dalawa lang. Karpa.
Arto.
Karpalisi. Nakalabas yung malaki. Naramdaman ko eh. Dapat pala hindi ko muna yan ano. Ano? Jurassic Park. Puti-puti, pati dala puti.
Oh. Naka-effort, effort.
May nakita ko kanina dito, oh, pakyat. Ayun, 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 nahulog. Dalag. Gumalaw. Hindi lang makakalabas. Nakakalabas yata eh. Ang lakas pumalag eh. Ah, wala na naman.
Wala.
Nakawala. Isa lang yung nahuli. Hmm?
Arpa na naman.
Burasi. Dalag yun, nakakalabas.
Ito.
Uy, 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 kapapa ka.
Gurasi.
Sumampa. Dalag mo, wala na. Nandun yung dalag mo. Dalag yun, nakakalabas.
Ah, ano nga eh.
Lakas pumalag, gumanon, eh. Wala na ngayon. Pinuhuli na naman, maliit. Yun, oh. Puro burasi ito. Miyembro tayo ng burasigang ngayon. <laughs> Ang daming burasi.
Puro burasi mga idol. Oh.
Kulay puti kasi yung ano eh. Kulay puti yung dala.
<laughs> Lapitin ng puti. Hindi pala natangay yung plastic na isa.
Hmm, saan pumunta? Wala man lang mahuling malaki-laki.
Dami na mga idol. Oh. Puro burasi.
Pag puti pala dala, puti rin mahuhuli.
<laughs>